Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat. Balik lang natin yung usapan natin, ano ang napapuna o napapansin sa example ng ating logbook guys. Episode importante na pag tayo ay nagsusulat sa ating journal o logbook na inisyu sa atin ng agency o ng kliyente, ay yung isusulat o yung pagsulat natin ay nababasa po nino man. Ikaw, kapalitan mo, yung officers mo, din yung kliyente o agency, na possible mabasa yan o basahin yung logbook na yan. Kung lalo na kung may hinahanap o i-include sa report dahil mayroon pong insidente nangyari dyan sa post nyo o saan man ka nakasign. Diba? Mahalaga yun guys na yung ating pagsusulat ay mababasa. Diba? Kasi kung di yan nababasa, ano pang halaga at binigyan pa kayo ng logbook at ballpen, di ba? Ayusin na po natin guys. Pag tayo ay binigyan ng pagkakataon na maging gwardiya, ang ating sulat o penmanship ay nababasa ni naman. At hindi na kailangan ikaw tawagin kung anong sinulat mo doon. Diba? Kaya guys, i-share po ang buong video nito or like and comment ayon sa ating napag-usapan. Kaya panoorin po ang susunod nating mga video. Salamat!